Sobrang yaman ng mga bansa sa buong mundo. Makakasama kaya ang Pilipinas sa taong 2050? Sa kasalukuyan ay ang pinakamayamang mga bansa ay ang US, Singapore, Qatar o di naman kaya ay Luxembourg na kasalukuyang tinaguriang pinakamayamang bansa sa mundo ngayong taong 2023. Ngunit ang tanong, hanggang kailan nga ba ang pamamayagpag ng kanilang mga kayamanan? Sa darating na mga taon o dekada, angkin pa rin kaya nila ang kasalukuyang karangyaan? Kaya naman mga kasoksay, samahan niyo akong alamin ang 10 sa mga inaasahang magiging pinakamayayamang bansa pagdating ng taong 2050. Top 10. United Kingdom. Ang ekonomiya ng United Kingdom ay isang highly developed social market economy. Kasalukuyan itong nasa pangsyam na pwesto bilang pinakamayamang bansa sa mundo. Pero inaasahan na sa 2050 ay magiging pang-10. Kasabay nito, aalisin rin ng UK ang France mula sa top 10 list. Inaasahang makakamit ng UK ang $5.4 trillion economy sa kanilang GDP base sa kanilang purchasing power. Top 9. Germany. Inaasahang mas gagaling ang Germany sa pagpapalago ng kanilang ekonomiya kumpara sa British sa darating na 3 dekada. Ang kanilang performance na may kaugnayan sa emerging markets ay magkakaroon ng malaking parte sa kanilang ranking bilang isa sa 10 pinakanakakaangat na bansa ngayong 2050. Magkakaroon sila ng $6.1 trillion na GDP sa darating na taon na may annual growth na 1.4%, dahilan para mapalitan nila ang UK sa pangsyam na pwesto. Top 8. Japan. Kilala ang Japan sa may pinakamagandang ekonomiya sa buong mundo. Ngunit sa mga darating na taon, aasahan ang pagbaba ng ekonomiya nito na siyang hahabulin naman ng Brazil at Mexico pagdating ng 2050. Sa ngayon ay nasa pangatlong pwesto ang Japan bilang pinakamay malaking ekonomiya. Ngunit aasahang mabubura ito sa top 5 sa mga darating na taon. Aasahan ang $6.8 trillion economy sa Japan in terms of gross domestic product base sa kanilang purchasing power parity na magkakaroon naman ng 1% annual growth income.
Top 7. Mexico. Samantala, ang Mexico naman ay may potensyal na maungusan ng United Kingdom at France in the next 30 years. Isa ito sa mga bansang makakatagpo ng malawak na oportunidad upang iangat pang lalo ang takbo ng kanilang ekonomiya. Aasahang lalakas ang halaga ng kanilang piso. Magkakaroon din sila ng trillion dollars economy in terms of GDP at annual growth na 6.9% na maglalagay sa kanila sa pampitong pwesto na asensadong bansa. Top 6. Russia. Dahil sa paglipat ng buong mundo sa natural gas, ang mga bansang eksperto sa mineral na ito tulad ng Russia ay makakalamang sa larangan ng kanilang ekonomiya. Sa mga nagdaang panahon, umiiwas na ang Russia na dumepende sa kanilang natural na likas na yaman upang mapalago ang kanilang bansa. Ngunit ang pagbubukas ng bagong oportunidad na ito ay papabor sa kanila. Kaya naman aasahan ang $7.1 trillion economy in terms of GDP na may annual growth na 1.8%. Top 5. Brazil. Aasahan na malalampasan ng Brazil ang mga balakid at mga suliranin ng kanilang bansa at makakaangat sa kanilang ekonomiya dahil sa kanilang global best practices sa flexible adaptation ng local business at consumer environment. Aasahan ang mas diverse na ekonomiya at nang siyang hihikayat sa mga banyaga na mag-invest sa naturang bansa. Kaya dahil dito ay kakayanin ng Brazil na lagpasan ang iilang mga malalaking bansa bilang pinakamayamang bansa sa buong mundo. Top 4. Indonesia. Dahil sa pagtama ng coronavirus na unang umatake sa bansang China, maraming mga kumpanya ang lumisan sa naturang malaki at makapangyarihang bansa at naghanap ng mga mas magandang oportunidad sa mga neighboring countries nito tulad ng Indonesia. Ito ang dahilan upang umangat ang kita ng domestic demand at pagiging competitive ng Indonesia sa taong 2050. Makukuha ang $10.5 trillion growth na ekonomiya ng bansa in terms of GDP at magkakaroon ng 3.2% annual growth rate. Top 3. United States. Ayon sa mga pag-aaral, edukasyon ang magsisilbing may malaking parte sa pagbaba ng US bilang pinakamayamang bansa sa buong mundo.
Bagamat ang US ay halos manguna na sa larangan ng may magandang ekonomiya sa buong mundo, ang resulta ng public education spending ay aasahang hihila sa kanila pababa sa 2050. Magkakaroon pa rin naman sila ng $34.1 trillion na GDP in the next 30 years na may 1.9 annual growth rate at papangatlo lamang sa pinakamayamang bansa sa buong mundo. Top 2. India. Ang GDP per capita ng India sa susunod na 30 taon ay aasahang magiging malayong malayo at malaki ang pagkakaiba kumpara sa kasalukuyang estado nito. Papatunayan ng bansang India na maaari nilang magamit ang overpopulation bilang kalamangan upang iangat ang kanilang ekonomiya. Aasahan na papalo sa $44.1 trillion ang magiging GDP ng India sa taong 2050 at mayroong annual growth rate na 3.9% na dahilan upang pumangalawa sila bilang pinakamayamang bansa sa buong mundo. Top 1. China. Sa mga nagdaang taon, napipigilan ang pag-asenso ng naturang bansa dahil sa pagiging isolated nito. Ngunit sa darating na mga taon ay bubuksan ng Beijing ang kanilang pinto upang papasukin ang mga foreign companies and businesses sa kanilang bansa, tulad na lamang ng General Motors at Tesla Motors. Yayakapin ng kanilang pinuno ang market-oriented reforms na siyang daan upang magkaroon ng greater foreign direct investment. Kaya aasahang magiging dominante ang China sa darating na 30 taon. Papalo sa $58.5 trillion ang magiging GDP ng bansa na may 2.1% annual growth rate at magiging pinakamayamang bansa sa buong mundo sa pagdating ng 2050. Kung mapapansin, malaki ang magbabago sa listahan ng pinakamayayamang bansa sa buong mundo pagdating ng 2050. Marahil sa ngayon ay nag-iipon pa lamang ang ibang bansa ng kanilang mga plano at paghahanda upang sa darating na mga taon, mamayagpag naman sila. Bilang mga Pilipino, umaasa tayo na makakasabay tayo sa mga pag-angat na ito at sana'y ang pag-asenso ng mga dambuhalang mga bansang ito ay may maidulot na maganda sa buong mundo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at God bless.